Dito ka mag-ano sa kabila. Baka Miro.
Dito ka dumaan.
Casimiro National High School.
Oh, may OC na dito.
Oo.
Tatlong araw ko na ito, walang iya. Bukas
Ang dami mo ng CDTO.
Anong CDTO? Dapat may bayad ito, hindi CDTO lang.
Dapat piliin mo, Ate Bay. Ayan, ito. Ayan, ang Casimiro.
Ito ang Casimiro. Ay, nandiyan na ata niya sinagog.
Wala nila eh. <laughs> Aray ko.
Alam po, so ito po ay augmentation lamang po na tulong mula po sa ating Governor Nina Richina. Kaya pala po, so alam na.
Ano mo? Bagyong Crising. Alam na alam mo yung bagyo, no? Saan ang room mo? Saan ang inyong room? Saan ka natutulog dito? Anak mo to? Pamangkin mo? Mm. Sige, pila kayo dyan para ano? Dito ka na, ano? Dyan. Snayda. Kasi naka 0.5 ata eh. Maliit ako.
Okay na.
Daycare center. Eh?
Oo, CDC.
CDC.
Daycare Center. Santa Ana din to, di ba? Block 24 na.
So tumulong po tayo sa mapanatili natin yung kalinisan ng ating evacuation center. So, kalinisan, kaligtasan ng mga bata. Tayo po ay dapat nagtutulungan. Mag-ano ka na, mag pa na pagpapawis.
Road 12.
13. 13. Dito ba ang elementary school? Dito po ba?
Oh, dito daw. Ayun.
Dito na po, papasok kami sa another evacuation center. Ano yan? Hello po.
Ano to? Alis sila?
Hello po, good morning. Ah, so ito ang ano? Pag-asa Elementary School. Hi po. Ah, ayun. Ang kanilang mga tent. May naka, ano dyan? Wala? Okay, so mag-room tour po kami ngayon.
Rooms and
Ah, dyan po yung may mga rooms. Okay, nakapunta na kami doon. Doon pa. Okay, sige po. Ah, nilipat na dito?
Ah, nilipat. Pero may ito ba sila?
Ah, okay. Sige, sige.
صارت روحي حبا.